Are you ready?
Mister Chair, I wish I can make a few clarificatory questions before we start.
Later, later.
But, but these are prejudicial questions, Mister Chair.
Later. Let's hear first from uh, the uh, principal witness this morning.
No, but these are prejudicial questions, Mister Chair.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead.
Foremost to my mind, Mister Chair, is the integrity, the impartiality, and the objectivity of the proceedings of this, of this committee. Mister Chair, you were interviewed on Bilyonaryo Channel by Miss Pinky Webb. Basahin ko po, sabi niya, Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program? And you responded, at this point between Discaya and Brice Hernandez, Brice Hernandez, Mister Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No, that's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mister Chair, but you are the chairman of this committee.
Let's not go ahead here. Anyway, let's proceed with the with the uh, the, the uh, testimony of the
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mister Chair?
Go ahead, you raise your prejudice question.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo eh, an investigator, we are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito.
Mister Chair, we are in still investigating.
Hearing is suspended. Session is resumed. Mister Alcantara, you proceed.
Mister Chair,
Mister Alcantara, you proceed.
I, I will register my continuing objection, Mister Chair.
Sir, if I may.
I will question the objectivity of these proceedings if you will not allow me raise these points. Maybe in the, in the plenary this afternoon, I will raise it.
Go ahead.
Perhaps, uh,
Mister Alcantara, you proceed with your statement.
Your Honor, ah, okay lang po bang makapagbigay ako ng opening statement ko po?
Proceed, proceed.
Ano bang gagawin natin dito? Ipagpupu-
Ma- Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng tatlumpung taon. Subalit nitong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan niyo ngayon uma- upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyong ito. Ah, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasalukuyan. Mararami po ang galit sa aming mga kasama sa D P W H dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwalian sa aming ahensya.
Ah, hindi ko na po titingnan to. Ito po'y galing sa puso ko. Ah, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng, <clears throat> ng pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po'y humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Hinihiling ko lang po sa ating buting chairman, sa ating Secretary Justice po, na maproteksyonan po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggitin ko rito. At ito po ay uh, malalaman po natin ngayong umaga. At ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating secretary at sa mga nandito po lahat. Uh, simulan ko na po ang aking uh, hinandang salaysay, Your Honor. Sa akin pong, sa akin pong boss, na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama, Undersecretary Roberto Bernardo po. Una ko pong nakilala si Usec Bernardo taong nineteen ninety-seven. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong twenty twenty-two, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Usec Bernardo. Ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang, ito po, ang unang taon po, twenty twenty-two ay three hundred fifty million po. Ang kasunduan po ay uh, twenty-five percent po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nagdi-deliver po sa kanya. Noong twenty twenty-three po, meron na rin po mga bumaba. Uh, dito po, naka-specify po lahat kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibinaba po ng aking boss.
Ang iba pong sistema, ah, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong ten percent pag po lumabas na po sa pag-N E P po. Tapos po, ah, ang kabuuan po ay paglabas po ng G A A. Pag po sa G A A, may lumabas na wala po sa N E P, ibig sabihin po nun, ah, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa BICAM po yun pumasok. Ah, andito po lahat po ang detalye sa aking sinumpang salaysay. At, ah, meron pa pong mga un-, U A po, unprogrammed, ah, allocations po yata yon na naibabara po sa akin noong twenty twenty-four. At, ah, hindi naman po lahat yun ay, ah, sari-sari pong, ah, project po yata yon. two point eight five billion po. Ah, yung pong sa twenty twenty-four na U A, ah, bukod po yung meron pong ba-, ah, BICAM and N E P. Nandito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na, ah, nakuha ko po sa, sa sariling file ko po. At yun po ay, ah, meron pong portion doon na merong thirty percent, meron pong twenty-five percent. Depende po sa proyekto. Ah, ang huli po ay itong twenty twenty-five. Meron halagang, ah, two point five five billion po. one point six five sa N E P at nine hundred million sa G A A. At ganoon din po ang, ah, sinabi niya sa akin sa proponent po. Ah, doon po sa sinasabi na meron daw pong, um, ang ating Senator Jinggoy Estrada na di umano'y meron pong sa listahan na pinakita po noong nakarang hearing. Ah, yun po, ako po ang nagpasa ng listing po kay Usec Bernardo. At ang sabi niya po ay meron, meron ka pa bang kailangan, ah, na worth three fifty-five, yun na lang daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya. Ang pagkakabanggit lang po sa akin ay meron pang extra si S J E.
So, nung lumabas po iyon, um, sa kanya ko rin po ibinigay. Pero wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada at wala rin po akong, hindi po ako ang nag, nagdadala, wala po kaming, hindi ko po nakakaharap Senator Jinggoy po. Si Usec Bernardo lang po ang kausap ko. Doon naman po sa nasabi nung nakarang hearing po about the six hundred million kay Senator Joel po. Ang totoo po noon, yun po ay multipurpose building. Ang request niya po talaga. Dahil hindi naman po na ma-accommodate, nung nire-report ko po sa kay Usec na hindi naman po, hindi po ma-accommodate yung request. Ah, nagkaroon po ng idea, kami dalawa po ni Usec Bernardo, na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na ang proponent ganito, ah, parang daw po mapagbigyan. So, ah, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So lumabas po yung, yung pondo, I think ah, U A po. So, hindi po alam ni Sen na yun po ang pinalit namin sa multipurpose building. Wala pong alam si Senator Joel. So, yung binanggit po na mayroon pong twenty-five percent. Ako po ang at si Usec Bernardo ang nag-usap na gano'n na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung one point five B na request po. Ah, uh, inayos ko po lahat yun at ah, dinala ko po sa tauhan lang po ni Senator Joel somewhere in Bocaue po. Um, ang sabi ko po sa kanya, baka pe pwede, pakibigay mo lang to kay boss. Ah, tulong ko to kung ano man ang future na plano niya. Yun po ay tulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po. Ang pangapat po, taong twenty twenty-one, nakilala ko po si Congressman Zaldy Co. Sa pamamagitan din po ng ah, numero po, binigay lang po sa akin ng ni Usec Bernardo. Hindi ko lang po nilagay. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Shangri-La B G C. That was twenty twenty-one po. Ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede po sa distrito ko. Taong twenty twenty-two po, unang bumaba po ay nagkakahalaga ng, tanda ko po, nandito po sa record, ay five hundred, five hundred nineteen po ang pagkakatanda ko po.
Ah, after po nun, twenty twenty-two, so yung five hundred nineteen po, ang, opo,
Excuse me, engineer. Para mas maliwanag, basahin mo na lang yung sinumpang salaysay mo para hindi ka naliligaw.
opo,
Para wala na uumit, wala na dadagdag, mag-stick ka doon sa sinasabi mong sinumpang salaysay.
yes po, ito po,
Simulan mo na lang doon sa, sa simula.
Zaldy Co.
Oh. Basahin mo na lang ng dahan-dahan.
Noong Agosto o Setyembre twenty twenty-one, nagkakilala kami ni Congressman Zaldy Co.
Hindi, s- simulan mo sa simula mo na yung sa simula nung uh, gist ng iyong salaysay. Huwag na yung uh, opening.
Yes po. Una ko nakilala si Undersecretary ah, Roberto Bernardo. Ah, nagkasama kami sa Laguna. Ah, na-promote siya ng ah, nag-promote siya ah, hanggang Undersecretary. Si Usec Bernardo ang tumulong sa akin para maitalaga ako bilang District Engineer sa Bulacan First D O noong twenty nineteen, panahon ng Secretary ng D P W H si Secretary Mark Villar. Ah, nung panahon na yun, ang tanda ko po, Secretary, Undersecretary for Operations sa Visayas, si Usec Bernardo. Taong twenty twenty-two, na magsimulang magbaba ng pondo sa aking D O, si Usec Bernardo. Ang kasunduan ay twenty-five percent para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Usec Bernardo, ang kabuuan ng mga proyektong naibaba ni Usec Bernardo sa aking D O ay nagkakahalaga ng three hundred fifty million na sumusunod, nandito po. Noong twenty twenty-three, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Usec Bernardo sa aking D O ay halagang seven hundred ten million. Mula sa halagang ito, four hundred fifty million ang pumasok sa N E P, two hundred sixty naman po ang sa G A A. Ang para sa proponent, twenty-five percent po, at may advance ito na five to fifteen na kalimitang hinihingi ni Usec Bernardo kapag ganap na ang N E P base sa pagdinig sa Kamara de Representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment na five to ten. Nakalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balanse ay babayaran pagbuo paglabas ng G A A. Ang detalye ng mga proyekto ay nandito po. Noong taong twenty twenty-four, may kabuuang pondo na three point three billion, one fifty sa N E P, three hundred million sa G A A, two point eight five sa U A. Nung naipababa ni Usec Bernardo nga sa aking D O, muling nagpatuloy ang twenty-five percent na bayad sa proponent ng mga proyekto ito na binibigay ko kay Usec Bernardo. Tulad ng twenty twenty-three,